Guys, papalit na ulit tayo ng sponge. Yan. Palit tayo ng sponge.
Wow, I need to stop
Yeah. Tingnan nyo, oh. Ang pangit, di ba? Yan, oh. Yung mga ano ng pagkain, kumakapit talaga sa sponge. Kaya pag yan, ginamit mo sa mga baso, yan, magiging malangsa talaga. So, ito yung sa baso at ito yung sa pinggan. Ito yung sa pinggan, yan. Ito sa pinggan din po ito na may mga matitigas na nakakapit. So, yung sa baso, papalitan natin ng pinggan. Dahil pag yan talagang sponge na yan, ay ginamit nyo sa baso, mangangamoy malangsa talaga ang baso nyo kahit anong hugas ang gawin nyo. So, ito yung papalit natin para sa baso. Tapos, ito para sa pinggan. Yan. Ito, itong bago. Para to sa mga ano, baka magupit ko ah. Para to sa mga, yung mga nakadakit sa pinggan na mahirap kutkutin. Hugasan mo na, meron ka pang makakapa. Ayan. Tapos ito, tapon na natin. Ito naman ang ilalagay natin para sa mga kawali na mamantika. Ito, i-retain na lang natin to para sa pangkuskus ng lababo. Okay? Okay guys, ito tapon na natin sa basura. Thanks for watching guys. Tapon natin dito sa basura natin.